Dagdagan natin yan. Hmm, sa'yo na yan.
Salamat po.
Halika. Ilan niya, patingin?
Ay, prutas kong binili namin.
Magkano isa yan? Seven?
Opo, ito, dragon.
Ilan lahat yan? Ilan lahat yan? Ilan piraso lahat?
Ang piraso ko nito, forty.
forty piraso lahat yan. Times seven. Bentayin natin, forty times seven. forty times seven.
forty.
Tama? forty, forty pieces lahat yan.
Oh,
forty piraso.
five hundred.
Tama? forty piraso. Times seven pesos. two hundred eighty. Lima. Lima. Tapos bigyan kita isang daan.
Bon! Ay, Daddy Bon ay.
Pero mo na one hundred mo, pre. Ha?
forty.
Hindi ah. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Bigyan mo kami ng...
Bigyan mo ko lima. Sa'yo na to isang daan.
Salamat po.
Ah, sige.
Ah.
Bigyan mo ko ng lima.
Taga saan ka, Bon?
Sige, saan ka?
Sa likod pong bodega ni Maligaya Rice Mill. Sa side po, Kuya.
Ang layo ah. Yung vlog? May barya pa ako dito eh.
Bait na may Daddy Bon ay.
Yung mga ganito kasing kabataan. Masisipag. Kaya dapat, yung ibang kabataan na tamad yan, yung maano ulam, ganito tularan nyo, masipag, sa'yo na lang to. Yung dalawa, bigyan mo dun sa loob ha. Sa loob, bigyan mo silang dalawa dun.
Oh.
Yan. Uwi ka na ha. Dagdagan natin yan. Hmm, sa'yo na yan.
Salamat po.
Basta ha, gamitin mo sa pag-aaral mo yan ha. Sa ano, itulong mo sa mama mo sa papa mo, no? Mag-ingat ka ha.
Bye-bye!
Bye. Oh, lagay mo na. Lagay mo na yun sa ano mo pag... Yun da. Bait naman ng bata na, pre. Ingat ikaw ha. Ano pangalan mo?
Yes po.
Ha?
Well, welcome.
Wilkem? Oh, ingat ikaw, Wilkem ha. Mga kabataan dyan ha. Ngayon, tularan nyo. So, nagkabot tayo ng konting tulong. Pag mga gusto tumulong, message nyo lang si Daddy Kim. Bibigyan natin yun sa bata lahat.